Hello guys, what's up po? Nagbabalik pong muli Coins TV. At itutuloy po natin ang ating coin hunting series guys. At natapos na nga po natin yung 5 peso BSP na ating BSP 5 peso. At doon nga po sa huling balot na ating binuksan, nakakuha nga po tayo ng year 1999 na may record lang po na 2% sa numista. At ngayon po, uumpisahan na natin itong sa 10 pesos naman po na BSP pa rin. At susubukan po natin makakuha ng semi hard to find or hard to find dito sa 10 peso na to. Ay, marami pong salamat sa mga patuloy pong solid na sumusuporta po sa ating channel. Marami pong salamat po sa mga subscriber at sa mga bago pong nagsusubscribe. Welcome po sa Coins TV. At sa mga nanonood po na hindi pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button po dyan. At pakilike na rin po nung ating video po. At i-share nyo na rin po sa mga kakilala nyo. Malaking tulong po yan sa ating channel. At huwag nyo pong kakalimutan guys yung bell button para po pag may bago tayong coin hunting series na gagawin, updated po kayo. Okay, umpisahan na natin guys. Isang balot lang po ulit ang ating bubuksan. Tignan po natin kung makakakuha tayo dito. Sana makadali tayo dito. Meron pa. Okay guys, umpisahan na natin. Paumpisahan pa ng iba to. Okay, first coin natin sa ating coin hunting series sa 10 peso. Year 2015. Okay, common. Next coin natin, 2010. Common lang din. Next coin natin, 2005. Common.
Okay, next coin, 2006. Common lang din. Next coin natin, 2003, common. Next coin, 2011, 2015, ano lang din. Next coin, 2006. Kala ko eh, year 2000. Next coin natin, 2002. Common. Next coin, 2002 ulit. Tinamaan na yung number niya, oh. Yung dulo. Pero marami pa akong nakikitang ganyang error eh. Common. Pansinin nyo guys yung number 2 at saka yung dalawang 0. Naputol na sa bandang dulo. Pero marami po akong nakikitang ganyan, kaya common lang yan. Okay, wala tayong nakuha sa first batch guys. Second batch na tayo. First coin natin sa second batch, 24, 2004. 24 tuloy. Okay, next coin, 2008 oh. Nakakuha na rin tayo nito nung nakaraan ah. 2008. Ang 2008 po ay tatlong klase. Okay, kikip natin to guys. Ganda pa ng kondisyon, no? Okay, next coin natin, 2006. Next coin, 2008 din, no? Dalawang 2008 natin, ha. Magkaiba sila, oh. Okay. Next coin, 2002. Next coin natin, 2004, 2011, common. Next coin, 2017. Pero common lang yun guys. Next coin natin, 2001.
Last coins sa second batch, 2006. Okay. Last batch. First coin natin sa last batch natin, 2003. Next coin, 2001. Next, 2003. Common. Next coin, 2006. Uy, ayos ah. Commemorative to guys. 10 pesos. Si General Luna to guys. Ayos, ganda pa ng kondisyon, no? Okay, ikikip natin yan guys. Next coin natin, 2006. Next coin, 2002. Next coin, 2005. 2006. Okay, last coin natin sa third batch guys. 2010. Okay. Ayun guys, naka tatlo tayo. Commemorative coin yung isa. Pero meron na po ako nito guys. Dalawa na po yata yung ganito ko. Ang wala pa ako nito si ano na lang, si Malvar. Kompleto na yung akin pag nakakuha ko si Malvar. Pero hindi po ako bumibili nun guys ha. Yung mga ganito kasing commemorative sa 10 peso. Marami-rami din po ito guys na pinakawalan po sa ating sirkulasyon. 10 peso commemorative. Ito pong General Luna na 10 peso commemorative coin ay inisyu po ng Bangko Sentral noong 2016. Ayan, makikita po natin dito sa likod. Ano, nakasulat. Dangal, Tapang, Dignidad, Bayani ng Digmaan, taong 1899. 150 years. General Antonio Luna. 1866 po to 2016, 150 years.
Marami po itong ginawa na to ng Bangko Sentral, mga ka-hunter. At may presyo po ito sa very fine na 20 pesos. Sa extra fine naman po ay may 100 pesos. At sa AU condition, same lang po sa extra fine, 100 pesos. At sa uncirculated naman po ay 150 pesos. So eto, maganda pa to. Halos AU pa to. Kaya okay, isa na lang po ang kulang natin ito, yung Malvar. Sana makita natin dito sa dalawang balot na yon para kompleto na yung ating 10 peso commemorative. Okay guys, yun lamang po. Marami pong salamat po ulit sa inyong pagsama sa ating coin hunting. Meron pa po tayong dalawang balot guys. Ito po yung isusunod natin. Maraming salamat po mga ka-hunter. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe na po. Pa-like and share po ng ating video at huwag niyo pong kalilimutan yung bell button para po maging updated kayo sa mga susunod pa nating coin hunting. Okay guys, marami pong salamat.